Alam niyo ba mga kaibigan, tinake advantage ng mga mapanirang grupo na nagpa-survey para sirain ang turismo ng ating bansa. Meron pong lumabas na isang survey na nagsasabi na hindi daw ligtas na pumunta sa Pilipinas ang mga tourists. Ito mga kaibigan ang Hello Safe Safety Index twenty twenty-five. Ayon kay Tourism Secretary Christina Frasco, questionable ang datos ng Hello Safety Index twenty twenty-five at kulang umano sa transparency, lalo't hindi ito nakaangkla sa aktual na kalagayan ng bansa. Ayon naman kay Arthur Lopez, Pangulo ng Philippine Hotel Owners Association, nabubura ang mga ganitong pahayag na mula sa mga opisyal na pamahalaan ang paghihirap para maibangon ang turismo matapos ang pandemya. Ito kasi mga kaibigan, sa isang pahayag po ni Secretary Jonvic Remulla ng D I L G tungkol po sa pagiging safety ng ating bansa, na nasabi po niya sa kanyang pahayag sa isang summit na natatakot di umano ang mga tao na bumisita sa bansa dahil sa posibleng banta sa seguridad. Para sa akin mga kaibigan, may katotohanan ito, pero hindi po sa panahon ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kung matatandaan po natin sa panahon ng dating Pangulong Duterte, dito po lumaganap ang kriminalidad at nag-iwan po ng thirty thousand na biktima ng extrajudicial killings. At dito rin po ginawang legal ang POGO at lumaganap po ang kriminalidad, ang kidnapping, torture at iba pang mga high crimes. Dito rin po sa panahon ni dating Pangulong Duterte ay naisama ang Pilipinas sa gray list. At isa po tayo sa mga binabantayan patungkol po sa money laundering. Pero nagsumapit na po ang Marcos administration. Isang napakalaking hakbang ang ginawa ng ating Pangulong Marcos ng kanyang binaban totally ang POGO. Ang POGO na ito na naging dahilan ng pagdami ng kriminalidad sa bansa ay hindi na nakakapag-operate sa ating bansa. At dahil po dito, mga kaibigan, isa ito sa naging dahilan kung bakit bumaba significantly ang krimen sa ating bansa. At natanggal na rin po tayo sa gray list. At mga kaibigan, ayon sa isang datos, hindi naman totoo eh na bagsak ang ating turismo. Mga kaibigan, hindi po bagsak ang turismo ng ating bansa. Ito po ang balita sa I B C. Sektor ng turismo sa Pilipinas lumago noong twenty twenty-four.
Ibinida ng Department of Tourism, D O T, ang tagumpay sa pag-unlad ng sektor ng turismo noong nakaraang taon na iniugnay sa mga reforma at pangunahing programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ayon kay D O T R Secretary Christina Frasco, mas tumaas ang kita ng bansa mula sa mga dayuhang turista nitong twenty twenty-four kumpara noong twenty twenty-three, lampas din sa mga datos noong pre-pandemic o taong twenty nineteen. Therefore, beyond quantity, we are attracting quality, yielding more revenues for our stakeholders and more jobs for our people. So mga kaibigan, lumalabas sa datos na mula sa average na siyam na, na gabi noong twenty nineteen, ngayon ay higit eleven gabi na ang karaniwang pananatili ng mga turista sa bansa. Data would show that seventy percent of tourists coming to the country are repeat visitors. Visitors. Truly, our tourists have come to love the Philippines with a higher spend, longer stay, and repeat visits. Sabi po ni uh, Frasco. Mula Enero hanggang Disyembre fifteen, twenty twenty-four, bumawi ang international visitor receipts sa seven hundred twelve billion o one hundred nineteen percent na mas mataas mula sa six hundred billion noong twenty nineteen. Dumami naman ang mga Pilipinong nabigyan ng trabaho sa sektor ng turismo batay sa Labor Force Survey noong April twenty twenty-four o katumbas ng sixteen point four milyong manggagawa. Kumakatawan ito sa thirty-four percent ng kabuang employment sa first quarter. So mga kaibigan, yung mga sinasabi nila na bumaba ang turismo dahil hindi safe ang pakiramdam ng mga turista dito sa Pilipinas, ito po ay isang napakalaking fake news dahil hindi naman po bumaba ang turismo natin. At isa pa mga kaibigan ha, safe naman po ngayon sa panahon ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Junior kung ikukumpara po natin sa last administration na napakaraming kidnappings, napakaraming torturing, napakaraming mga high crimes na nangyari dahil po yan sa resulta ng paglilegalize ng POGO at ang masama pa nito na ilagay pa tayo sa gray list. Pero ngayon po ay maganda na po ang stand ng Pilipinas sa buong mundo. Kaya wag po kayo magpapaniwala sa mga fake news na yan dahil ang Pilipinas po ay namamayagpag pa rin po. Hindi man number one, kundi nandyan pa rin tayo sa top para sa destination dito sa Southeast Asia. Real talk!